Ay. Hello, mga ka-SS. So, ayan, maglalakwatsa muna ang inyong tindera kasi kakain muna sa labas para ma-enjoy naman yung kanyang sarili and inimbitan tayo, may sponsor. <laughs> Thank you po, Abuela. So, ayan, gora muna ang inyong tindera.
Yawan. Grabe pagkasosyal talaga ni Wanwan.
Paano?
Sabi ko, ay tama, kan sabi ko sa Crispy King. <laughs> Ay, dai na lang po lugod. Si Ate Laika na lang po lugod. Aha, sosyalong ka, ha? Hindi na yung mga bala.
Ay, kuya.
Pan-seared salmon with some
Okay.
lemon vinaigrette.
Okay.
Ay, ito pala. Thank you. Tapos, pag may order doon na lang.
Thank you.
Salamat po. Thank you. Salamat, sir. Chill. Kuya, wala pong pag-picture.
Ay, bro. Ay, sorry, may ano.
Akala ko sa kuya. <laughs> Ay, ayan, ang Delight. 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 Ay, ayan, namalengke tayo. So, isang kahon at ay dalawang boxes na naman yung ating pinamalengke ngayon. So, nag-grocery tayo kanina after natin kumain. Gabi na nga kami nakapagbukas ng tindahan. So, ayan, gabi na kami nakapagbukas. <laughs> So, ayan. Mag-aayos ako nito ngayon habang bukas ang ating tindahan. So, grocery haul na naman tayo. So, ayan, may bago tayong tinda ngayon kasi naghahanap yung mga bata sa atin ng ice candy. So, hindi naman ako gumagawa ng ice candy, kaya bumili na lang ako nitong Frosty Ice Pop. So, 24 pesos yung kanyang puhunan and may laman na siyang 8 pieces. So, bale 3 pesos pumapatak yung kanyang puhunan and then benta natin tong 5 pesos. And then, naubusan na din tayo ng Dutch Mill. So, bumili ako nito and then nakita ko may free siya na Lucky Me. So, syempre, kita na natin yung free. Thank you. So, ayan, dalawa lang yung binili natin ito. So, dalawang tag-aapat na piraso kasi may libre naman siya. And then, ito, potato fries. Bago natin yan na flavor. Kasi dalawang flavor lang dati ang binibili ko. And then, Combi, naubusan din tayo ng Combi. So, dalawa na tong binili ko na supot. And then, Chippy, naubusan na din tayo. And then, mga pansit canton. Yan, mabenta ang Piattos na blue. So, dinagdagan ko na. And then, wala na din tayong Nescafe, 25 grams. And then, wala na din tayong V-Fresh. So, piso pa din ang benta ko nito. Itong V-Fresh, tsaka yung Max, piso pa din. Swak, yan. Mga Presto. So, dito kami nagka-problema sa Presto.
Kasi sabi doon sa grocery, may free daw siya na dalawang Greatest White. Tapos wala doon lumabas sa resibo na meron kaming libre. So, doon kami natagalan. <laughs> Nakipag-argue pa kami <laughs> doon sa customer service. And, ayun, mga toyo. Hindi pa naman sila nag-price increase dyan. And meron din kaming nabili na Coke. Medyo mura sa Puregold nga yung Coke. Ito, kasi nawala na tayo ng ano mismo. So, bumili na kami ng dalawa niyan para pasigurado kasi mag-weekends na naman. And then, bumili din kami ng mga alak. Ito, bumili kami ng Alfonso, ng ano. So, ayan. And, yun, mga sabon. Yan, mga sabon. Bumili din ako kasi mabenta yung Surf. Meron pala dito yung Silka, may free na din siya na sardines. So, kita na din natin yan. And, ayun. Yan lang. Wala namang iba akong masyadong binili. Inabot lang naman po yan ng 4,000 plus. <laughs> Oysterific, mabenta din ito. So, bumili dali tayo yan. Dalawang flavor na ng Max kasi dati isang flavor lang yung aking binebenta. And then, yung Magic Sarap natin, mabilis tong maubos. So, bumili na din tayo. And then, Milo. So, kahit meron pa tayong stocks nito, pero ito kasi mura ito. So, bumili na ako. Kasi 99 pesos lang siya, 12 pieces na. So, ayan. Konting update lang natin ngayong araw na to. Kahit na naglayas ang inyong tindera. <laughs> So, ayan guys. Thank you, mga ka-SS.